Now, allow me to give you the following ten evidences that Catholic Church is the true Christian Church. Unang rason po natin dito, the Catholic Church traces its authority and teachings back to the apostles who were chosen by Jesus himself. This unbroken line of the succession ay makikita po sa Santo Papa, who is considered the successor of Saint Peter, the first Pope. At malinaw itong sinasabi ni Jesus sa talatang ito. Matthew sixteen verse eighteen to nineteen, sinasabi niya dito, sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot din sa langit. Ang talatang pong ito ay isang matibay na katibayan na ang mga tagasunod ni Kristo noon na tinawag ng mga Kristiyano ay kumikilala kay Pedro bilang unang Santo Papa ng Iglesyang itinayo mismo ni Kristo.